Good morning! To this video, day, pupunta tayo ng Shrine at saka Donki. It's January twenty-five, Saturday. Bago pa tayo papunta doon sa puntahan natin, dadaan muna tayo sa convenience store. Bibili tayo ng rice bowl o kahit anumang makain sa mga big waist, day. Mahirap na kasi, day, kung gutumin ang ating mga bitok ba, day. Binilhan ko ng rice bowl ang aking tatlong kasama. Ako hindi na ako nakikikain, day, kasi masyado na nga akong sexy, day, oy. So habang nagmamaniho si Hapon ay nagkain-kain din naman siya, day, oy. So hayaan mo na siya magkain-kain pag maniho kay nasanay na yan siya ba. Sinubuan ko na si Bunso sa kanyang onigiri o rice bowl kasi baka naman maglalaglag, day. Nanghihirap pa naman sa kalisod maglinis ng sakyanan, day, oy. Pupunta daw kami ngayon sa Don Quijote kasi request ito mga bata. Meron kasi palaruan doon sa mga bata day na gusto-gusto nila magtumbling doon, day ba. Pero bago pa tayo magpunta doon, day, sabi ni Hapon na magdaan muna daw kami sa shrine o sa simbahan nila. Marami sigurong kasalanan ito, day, kasi lagi-lagi man siya nagpunta sa simbahan, day, oy. Joke lang bitaw yun mga inday, kahit naman may kasalanan o wala, day, lahat naman tayo makasasala, day, noy. Magdaan-daan din tayo sa simbahan paminsan-minsan, day, oy. Kasi panganigurado mga inday ay lagi man tayo nagkasala, day, kasi lahat man tayo ay marites mga day. Kahit pa sabihin natin hindi talaga ako marites, hindi talaga ako katulad nila, ay hindi talaga totoo yan, day, oy. Si Hapon talaga nag-guide sa mga anak niya, day, kung paano mag-proper magdasal ng style nila na dasal, day ba. Bago kasi magdasal, day, kay may papalakpak ka pa ng ilang beses, day, tas pag matapos din, day, papalakpak din, day. Hindi ko alam, day, kung tatlo o dalawa kung alin doon, day.
Pagkatapos
Tapos namin sa day, nandito tayo sa Don Quijote, day, itong lugar na paborito sa lahat, day, oh. May nakita akong glutathione dito, day, pang whitening, vitamin C at saka yung anti-aging, day.
oh.
Tatlong klase. Sa ngayon, day, hindi tar muna ako magbili-bili, day, kasi malapit ang pasukan, day, wala nang pera, day, oy.
Tanawa sila oh, naa sila sabon sa tutoy, naa sila sabon sa lubot. Naa sila sabon sa lubot. Giatay ba oy? Naa sila sabon sa likod.
Natawa ako sa mga nakita kong sabon, day. Nandito tayo ngayon, day, sa may bilihan ng mga chichirya ng mga bata, day. Si Bunso magustuhan ito, itong pormang ebak na candy, day. Gustong gusto sigurado ako, day. Hindi na tayo mamili ng marami, day. Uy, kasi wala naman talaga tayo ng pera ng marami, day. Kunti lang talaga, day. So kukunti lang talaga ng bibilhin natin, day, no? Natawa talaga ako doon sa sabon na nakita ko, day. May sabon sa puwet, may sabon sa boobs, may pansabon din sa likod. Ano mga pinag-iimbento ng mga Hapon kung ano mga sabon, day? Uy! Naipaisip tuloy ako, day, pag yung sabon sa puwet ay bibilhin ko, ay uumbok ba yung puwet ko, day? Pero ang nakita ko kasi, day, parang kikinis lang naman yung puwet, day, oy. Kaya hindi na lang ako nabili, day, oy. Pero pag nakita ko yung sabon doon na pag ginamit ay uumbok yung puwet, ay bibili talaga ako ng isang dosina, day, oy. Natatawa lang ako kasi man, ang daming kasi klaseng sabon, day ba? May sabon sa didi, may sabon sa puwet, may sabon sa likod. Hindi ba po pwede isang sabon na lang mga day, oy?
Bakit talaga pinahirapan nyo sa kalisod talaga kung ano-ano mga sabon-sabon day oy? Kamu lang gigikabuangan na ng Don Quijote day kung ano mga pinagbibinta day. Nakauwi na pala kami day. Hindi na ako nagsabi kanina pa ako nagbo-voice over day na nakauwi na pala yung mga video-video ko yan day. Alam niyo mga inday, doon sa Don Quijote, doon sa second floor, hindi ko na binidyohan, may palaruan kasi doon. At saka pwede ka mag-drawing-drawing mga bata doon, day ba?
Sa
Ground floor kasi, meron din kasing pamalingkian, kaya chance na na malingki na rin kami. Parang isang lakaran na lang, day, yung mga bata, naglalaro lang sila na mga two hours siguro, day.
Naka
Kauwi kami dito, day, mga mag alas singko na siguro, day, o alas kwatro, hindi ko na matandaan, day.
As
As usual, day, bago ba tayo mapasmo nga to mga bitok, day, ay magluto-luto talaga, day, ang taaga, day, oy. Ang niluto ko pala day ay tonjiro at saka yung isda na sinugba ba day.
Dami.
Damihan na lang natin ng side dish day, ay mabubusog na tayo niyan day oy. Basta ang ginawa kong hapunan dyan day, tonjiro day na may ramay man namang mga gulay yun day. Salad at saka yung isda na sinugba day at saka syempre kain na ng kanin day oy. Pero day yung panihapon ako day, hapunan day ay huli na ako magmanahapunan day oy kasi mag-study-study pa man ako day. Malapit na itong maluto yung sabaw day kung hindi siya magdugay day ba. Alam niyo ba, Inday, hindi ko naman alam talaga magluto nung una, day, ng mga pagkain ng mga Hapon, day. So sa katagalan mo talagang manirahan dito, day, no, ay matututo ka talaga, day. Hindi ko namalayan, day, na ako pala ay magaling na magluto sa mga pagkain ng mga Hapon, day.
Hindi. Day.
Paano ka naman kung hindi matututo, day? Maningkamot o manintiil ka talaga hanggang sa matuto ka sa pagkain nila, day. Kailangan naman pakainin mo yung asawa mo araw-araw prito at saka itlog lang, day.
Day.
Naluto na yung sabaw natin, day. Magsugba tayo ng isda, day. Hindi ko alam, day, kung ano sa Bisaya. Nakalimot man ako, day. Sa English dito, day, yellowtail daw yan, day.
Bay.
Bahala na kayo, day, ha, na magsabot sa aking mga sinasabi, day. Kaya nagsaksak sinagol talaga yan, day. So magkain na tayo, day.
Day.
Samahan niyo ako, day, ha. Magkain, day, ha. Yung mga kasama ko pala, day, nauna talaga silang kumain, day. Ako talagang lahi laging nahuhuling kumain, day. Ayaw kong sumabay nilang kumain, day, kasi si Bunso, day, pagkasabay akong kumain, day, ayaw niyang kumain.
Repolyo. Kamatis. Repolyo again.
Yun bang maglangi-langi ba siya sa akin, day?
Mm.
Ayaw kong kumain ng ganito, ayaw kumain ng ganyan, ayaw kumain ng gulay. Kaya hindi ako magsabay sa kanya kasi pag ang papa niya ang kasabay niya, day, no choice talaga siya kasi matakot man siya, day.
Pipino. Carrot. Radish.
Kakainin talaga niya, day, kung anong hinanda ng papa niya, day.